Tila naresolba na ang mga agam-agam ukol sa viral na video ng aktres na si Cristine Reyes, kung saan makikita siya na emosyonal na papaalis ng Solaire Resort sa Parañaque City, matapos ang gabi ng parangal ng fiftieth Metro Manila Film Festival noong Biyernes, ikadalawamput pito ng Disyembre. Ang naturang insidente ay naging laman ng mga usap-usapan sa social media matapos kumalat ang video kung saan makita ang aktres na may mga luha at tila nagmamadaling umalis ng venue. Bago mangyari ang insidente, naging bahagi si Cristine ng naturang event bilang presenter sa kategoryang Best Supporting Actor. Kasama niya sa stage ang co-star sa pelikulang The Kingdom, na si Sue Ramirez, at magkasama nilang inanunsyo ang pangalan ng nanalo, si Ruru Madrid ng Green Bones, na isang Kapuso star. Sa kabila ng tensyon at emosyon na naramdaman ni Cristine, hindi maikakaila na ang moment ng pag-anunsyo ng winner ay isang makulay na bahagi ng gabi, ngunit ang nangyaring emosyonal na pagpapakita ni Cristine ay nagdulot ng maraming katanungan sa mga manonood. Matapos ang insidente, isang Instagram story mula sa ate ni Cristine na si Ara Mina ang nagbigay linaw sa mga pangyayari. Ayon kay Ara, isinugod nila sa ospital ang kanilang ina, at dito nag-ugat ang emosyon ng aktres. Bagamat hindi binanggit ni Ara ang eksaktong kalagayan ng kanilang ina o ang sanhi ng pagka-ospital nito, naging malinaw na ang dahilan ng pagiging emosyonal ni Cristine ay may kinalaman sa kalusugan ng kanilang ina. Ang pagkakaroon ng isang mahal sa buhay na may karamdaman ay karaniwang nagpapahirap sa isang tao, at sa pagkakataong iyon, tila hindi na kayang itago ni Cristine ang kanyang nararamdaman, kaya't nagdesisyon siyang umalis sa venue ng mabilis. Sa kabila ng insidente, maraming mga tagahanga ni Cristine ang nagpakita ng kanilang suporta at pag-unawa. Bagamat nakakalungkot na hindi natapos ni Cristine ang buong gabi ng M M F F, maraming mga netizens ang nagpasalamat kay Cristine sa kanyang propesyonalismo sa pagsuporta sa nasabing event, at sa pagiging bukas ni Ara Mina sa pagbibigay ng paliwanag. Ayon sa mga fans, ang kalusugan ng pamilya ay mas mahalaga kaysa sa anumang pangyayari sa isang red carpet event, at nauunawaan nila ang desisyon ni Cristine na umalis upang asikasuhin ang kanyang ina. Ang pangyayaring ito ay nagpapaalala sa atin na sa kabila ng mga makulay na kaganapan sa industriya ng showbiz, ang tunay na buhay ay puno ng mga hamon at pagsubok. Bawat artista ay may mga personal na isyu na kailangang harapin, at minsan, ang mga biglaang sitwasyon tulad ng kalusugan ng pamilya ay nagiging pangunahing prioridad.
Ang publiko ay may kanya-kanyang opinyon tungkol sa mga ganitong insidente, ngunit sa huli, ang pinakamahalaga ay ang pagkakaroon ng malasakit at pag-unawa sa mga nangyayari sa buhay ng ating mga idolo. Samantala, ang insidenteng ito ay nagbigay daan din sa mas malalim na pagtingin sa relasyon ni Cristine at ng kanyang pamilya, at kung paanong ang mga personal na pangyayari sa buhay ng isang tao ay nakaaapekto sa kanilang propesyonal na buhay. Habang ang karamihan sa mga aktor at aktres ay kailangang magpatawa at magbigay ng aliw sa kanilang mga tagahanga, sila rin ay tao lamang na may mga personal na laban sa buhay, kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng respeto at konsiderasyon sa kanilang mga pinagdadaanan. Sa ngayon, patuloy ang pagbibigay ng suporta ng mga tagahanga kay Cristine at sa kanyang pamilya, at umaasa sila na magiging maayos ang kalagayan ng kanilang ina. Ang mga ganitong pangyayari ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng kasikatan, may mga bagay na mas mahalaga kaysa sa lahat ng iyon, at iyon ay ang kaligayahan at kalusugan ng pamilya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?